Natin para mabilis. Dito tayo butang ang ito. Sarap to ano, sabawan. Lagyan ng ano, lagyan ng dahon ng sili. Sarap yan. Binanlag na pasayan, mga idol. Probinsya, pwede na ni. Ano? Uh, probinsya. So for today's video guys, bali may dala di akon manghod sang ano, sudan guys, so ari guys, oh, no. Kasi guys, oh. Halin ni sa ano, sa balaring. Bali ginhatag na to siya sang iya upod nga mangingisda. So subong guys, ano, pilion ta ni subong ang ano ni guys, ang mga ano guys, oh. Pasayan diri tawag sa amon sa probinsya. Yan, pili natin to guys. Ano natin to? Masarap sini ano, banlagon guys. Sariwa oh. Bago pa daw to huli. Ito kinagat oh. Kinagat siguro to ng ano, sariling isda. Tagko. Damo guys. Pagpilian. Ito nami ito ano, lutuon. Ito masarap to ano, sabaw. Pwede dito kilawin. Kilaw. Mga muni. Are, nami man ni sa ano, bularon. Bulad. Tapos prituhon mo. Ay. Napakanami. Pilian ta kay aton ano, banlagon. Banlag sini guys, nami banlag, butang mo asin. Ay, napakasarap. So, ito. Sarap niyan mga idol. Damo oh. Iba talaga pag ara ka sa probinsya. Libre ulam. Yan guys oh. Kadamo mga kaprobinsya. Pilian natin. Piliin natin para mabilis.
Dito tayo butang ang mga isda para madasig. Dasig pagpili mga kaprobinsya. Sariwa pa oh. Ito masarap to mga kaprobinsya, ano. Ito sarap to ano, sabawan. Lagyan ng ano, lagyan ng dahon ng sili. Sarap yan. Ito, ito sarap kilaw oh. Kinilaw. Isda. Libre lang to mga idol. Mga ano no, kinagat na oh. Ito kilaw din oh. Masarap to. Kinilaw mga eh, kaprobinsya. Ito siyempre, banlag yan. Oops. So ito na mga kaprobinsya no. Napili na, napili na naton. Ari ng iba no. Sa piyak. Si nanay na sinang bala. Ako na sinang bala magluto. Kaprobinsya, lutuin na natin ang aton nga binanlag nga kastaya mga idol.
Ayan. Ayan. Suwabe yan, mga kaprobinsya. May idol na, may probinsya pa. Butan ta asin, mga kaprobinsya. Oh. Ayan. Pero masarap sa mga kaprobinsya. Yan ang ano, yan ang teknik. Yan ang mga amo ni sa mga luto sa probinsya, mga banlag lang. Pero masarap. Yan. Yan. Malapit na maluto. Sarap yan, oh. Sawsaw sa suka na maanghang. Suwabe. Bahaw din ang kanon. So, pamalaw lang naton, mga kaprobinsya. Tapos butangan siya it ano, kunting mantika. Ayos yan siya. Patuyo-tuyuin lang. So, butangan naton, mga kaprobinsya, kaunting, kaunting mantika lang para medyo masarap-sarap konti. Yan. Para ano siya, malutong-lutong yung balat. Ilagyan natin ng mantika. Yun, oh. Yun. Luto na, mga kaprobinsya. Pwede na ni. Ayan. Luto na. Sarap po. Mm. Malutong-lutong. Let's go na, let's go!